Nasungkit ng Abu Dhabi ang Guinness World Record na largest display in the world sa kanilang pagsalubong sa twenty twenty-five. Pero bukod sa kanila, iba't ibang bansa ang nagpamalas na nakakawaw na fireworks at light display. Panoorin yan sa Frontline News Abroad.
Makulay at buhay na buhay ang naging salubong sa bagong taon mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Parang may kanya-kanyang grading system bawat bansa. Gaya sa Hong Kong na talaga namang ten over ten. Bongga kung bongga kasi ang kanilang fireworks at light display sa Victoria Harbor. Bukod sa wow factor, magical ang hatid nito. Lalo't sinabayan niya ng musical na The Symphony of Happiness, which means conveying wishes for prosperity. Pero hindi nagpatalbog dyan ang mga bansa sa Middle East. Ang Qatar, teki-teki ang peg sa salubong. Grand drone ang pasabog nila na sinamahan din ng fireworks, plus five yan sa creativity. Ang Ras Al Khaimah naman sa United Arab Emirates, drone din ang ibinida. May formation pa ito ng oyster shell with a pearl. Speaking of formations, iba't ibang drone formations ang ibinida sa Abu Dhabi na sinabayan ng mga fireworks. Take note, fifty-minute show yan ha, kaya ang ending, record-breaking ito at na-achieve ang Guinness World Record na largest display in the world. Majestic naman ang atake ng Dubai sa kanilang fireworks display sa iconic Burj Khalifa. Say ng organizers, ganito ang New Year sa Dubai. Achieve na achieve naman ng Sydney sa Australian city's biggest ever fireworks display. Nangyari yan sa iconic Sydney Harbour Bridge, kaya sinabayan din ito ng golden waterfall effects. And for the first time and forever, ito ang fireworks display na may eighty new positions ng Harbour Bridge. Perfect talaga! Pero wait, there's more! Si Blackpink superstar Lisa naman ang nag-headline sa Amazing Thailand Countdown twenty twenty-five. Three days ang New Year's Countdown sa Thailand, maaga pa sa deadline. ten-second countdown to twenty twenty-five na L E D light ang paandar sa Sky Tower sa Auckland, New Zealand. Sinundan niya ng Instagrammable at colorful na fireworks display. Milyon-milyon naman ang nakisaya sa Copacabana Beach sa Brazil. Magical naman ang ipinamalas ng London sa kanilang salubong. Kaya ang mga revelers, aba, unity habang kinakanta ang Auld Lang Syne. More than a romantic New Year naman ng Paris, France dahil nakisabay sila sa pagandahan ng fireworks. Inulan man ng New York Times Square, aba, laban pa rin sila sa countdown. May pa-confetti pa nga sila na nagkalat sa kahabaan ng New York. At sa nakalipas na isa na namang taon, nagpasalamat naman si Pope Francis sa mga nasa likod ng successful year ng Rome bago ang Holy Year o mas kilala bilang Jubilee. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.